Magandang araw po.
Ay, magandang araw din, iho.
Um, pwede ko po ba matanong, kayo po ba yung nag-inquire sa akin dati ng cellphone, tama po ba?
Ay, oo, iho. Kami ng anak ko. Ah, bibili na namin kasi nakaipon na kami ng pera eh.
Ma'am, pasensya na po kayo ha, pero yung unit po kasi na pinakita ko sa inyo dati, sold out na po eh.
Ah, ganun ba? Anak, yung pinag-ipunan pala natin na cellphone. Sabi niya, sold out na daw.
Hello.
Ah, sir, ito na po yung order niyo. Tama po, tig dalawa po.
Ah, ito ito, tama, tama. So, ito.
Salamat po ah, ulitin po.
Salamat din po. Sa maulit po ah. Oh, it's
Pandagdag na ulit kami sa pambili ng cellphone. Tutuwa si nanay nito.
Nak, magkano na ba yung naipon natin sa pera natin?
Ah, konti na lang, Nay. Aabot na yung perang naipon natin pambili ng cellphone.
Ay, talaga ba?
Oo, Nay. Konting kaayod na lang.
Ay, naku, makukuha na natin yung cellphone mo, nak. Hmm. Ay, ito pa pala. May nagbayad kanina.
Ay, ako din, Nay. Eto po, oh. Nakabenta po ako kanina.
Ay, kanak, lagay na natin dito. Ay, konti na lang.
Opo. Konting kahit pa, Nay.
Konti na. Gusto mo yan, no?
Nay, ano pong ginagawa niyo dito?
Ay, nag-grocery lang ako, anak, dun sa baba ng sabon. Kasi dito ko lang nabibili yung sabon na gusto ni Kuya Lolong eh.
Ah, ganun po ba?
Naku, ang anak ko, yung ngiti mo, hindi mo ako mapipeke dyan. Kilalang kilala kita.
Nay naman eh.
Eh, gusto mo yan eh.
Opo sana. Kasi naisip ko po, madaming pwedeng paggamitan ng cellphone. Tulad ng hindi na tayo manghihirap para makatawag tayo sa probinsya. At magagamit ko din po sa pag-aaral kasi halos lahat ngayon teknolohiya na. At higit po sa lahat, makakapagkuha po ako ng mga litrato nating dalawa, katulad po ng iba.
Hay, anak. Pag gusto, may paraan. Saka anak, pwede naman natin pag-ipunan yan eh.
Eh, ang mahal na eh. Parang hindi pa po ata kasya yung sinesweldo natin sa isang buwan.
Ay, sige na, tara. Si nanay na ang bahala dyan, ha?
Pero Nay,
Ay, halika na. Ayun o, pumunta tayo doon kay kuya, magtanong tayo. Halika na.
Ay, um, magandang araw po, ma'am.
Ay, magandang araw, iho. Ano, ah, magtitingin-tingin sana kami ng anak ko ng cellphone. Pwede ba?
Oh, pwede, pwede po. Um, meron po ba kayong specific na hinahanap po?
ah, sa katunayan po, wala po kasi kaming idea ni nanay tungkol sa unit eh. Pero sana po yung mura lang po.
Um, magkano po ba yung budget niyo po?
Naku, iho, sa totoo lang, wala pa kaming pera ng anak ko. Kaya magtitingin-tingin kami para alam namin at matansya namin yung kakailanganin namin pera.
<laughs> Ako, pwede, pwede po. Ah, tara po dito.
Ah, sige, salamat, iho.
Bali, ito po yung pinakamura po namin unit. Best seller din po siya, lalong-lalo na po sa mga students. Dahil bukod na po sa mura pa, matibay din po siya gamitin.
Ah, kuya, may camera po ba yan?
Ah, meron po. Ah, subukan po natin. Sige po.
Mhm.
One, two, three, smile.
Ay, ay.
Nay, tignan mo. Ang ganda ng kuha natin.
Oo nga, anak. Ang ganda.
Ah, hindi po ba? Maganda na po yung camera for its price. Bali, dito po kasi sa Cellboy, bukod sa makakasave po kayo, mura din po yung mga units sa kahit na ano pong bilhin nyo.
Ah, kuya, magkano po yan?
Ah, itong unit po, 5999 lang po siya. Um, bali, military grade shock na po siya. Kaya sobrang tibay niya po kung sakali mo mabagsak siya habang ginagamit.
O anak, gusto mo ba yan?
Sana po.
Ah, o sige, iho. Bibili namin yan, pangako ko. Ah, mag-iipon muna kami ng anak ko at saka sigurado, pagbalik namin dito na may pera na kami, bibili namin yan.
<laughs> Sige po, ma'am. Maraming maraming salamat po, ma'am, ha?
Ay, iho, maraming salamat din ha.
Salamat po.
Wala naman po. Wala po naman. Ingat po. Um, ma'am, magandang araw po.
Ay, magandang araw din, iho.
Ah, um, pwede ko po ba matanong? Kayo po ba yung nag-inquire sa akin dati ng cellphone? Tama po ba?
Ay, oo, iho. Kami ng anak ko. Ah, bibili na namin kasi nakaipon na kami ng pera eh.
Ma'am, pasensya na po kayo ha. Pero yung unit po kasi na pinakita ko sa inyo dati, sold out na po eh.
Ah, ganun ba?
Anak, yung pinag-ipunan pala natin na cellphone. Sabi niya, sold out na daw.
Eh, paano po yan, Nay? Paano po yung naipon nating pera? Baka hindi po magkasya.
Um, pero huwag po kayong mag-alala. Ah, meron po kayong bagong unit dito. Yun eh, kung okay lang po sa inyo.
Eh, okay lang naman sa amin, iho. Pero baka naman mahal at magkano ba?
Ah, Good news po, ma'am. Mas mababa po yung presyo nun. Actually po, 4799 lang po siya. Ah, gusto niyo po ba makita?
Sige po.
Sige.
Ah, tara po dito. Ah, ma'am, ito po yung brand new phone niyo.
Ma- anak ko.
Maraming salamat po ah. Kasi tinulungan niyo po kaming mamili ng nanay ko ng cellphone. Tsaka salamat din po kasi inasikaso niyo po kami ng mga panahon wala pa po kaming pera.
Naku, wala po yun, ma'am. Pati po yun ang trabaho namin dito sa Cellboy. Ang tulungan po ang mga customer namin na bibili man o hindi. May pera man o wala.
Ay, maraming salamat, iho. Hindi talaga ako nagkamali na dito ko bilhan ng cellphone ng anak ko sa Cellboy. Isa pa, mura na at ang babait pa ng mga staff.
<laughs> Naku, maraming salamat po, ma'am. ah.
Oh, paano iho? Salamat ulit. Mauna na kami ng anak ko, ha?
Salamat po.
Sige po, ma'am. Maraming salamat. Ingat po kayo.
Sige, salamat.
Anay, di ba po may natira pa tayong pera?
Oo nga.
Anay, di ba po sabi niyo sa akin may gusto kayong kainang restaurant dito sa mall, yung parang Hong Kong?
Mm, yung bagong bukas dito sa mall.
O, Nay, di ba nakabili naman ako ng cellphone? Eh di yung gusto mo naman yung gagawin natin, kain tayo doon.
Tara nga.
Tara!
Talaga? Sige, tara dali.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Ivan Birain, nagpapasalamat sa inyo sa inyong panonood sa TBON Manila. Sakali nga po palang kailangan nyo ng smartphone, dito po kayo pumunta sa Cellboy sapagkat bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. And by the way, do not forget to watch and mag-subscribe po tayo sa YouTube channel ng TBON Manila and don't forget na mag-follow po sa, sa Facebook page at sa TikTok page ng TBON Manila. Maraming salamat po! Dahil sa TBON Manila, ang saya ay walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasing saya Sa bawat tunog at galaw Magkasama tayong lahat Tbon Manila, walang pag-aalilangan.